Kapaksiw, good afternoon. Ito kapatid kong pangalawa, PWD din. Yan. Ang haba ng kuko. Yung isa, nakita niyo na yun, di ba? Ito naman yung isa, pangalawa ko tong kapatid mula sa panganay. Ayan. Smile. Mga kapaksiw, PWD din ito.
Remang kuan.
Stroke din po ito, mga kapaksiw. Ayan, oh. Stroke po yan, oh. Hindi yan makaano.
Hulog sa bangin.
Hulog daw sa bangin.
Crispin.
Da. Wala na si Crispin, patay na.
Oh. Buhay sa kuan.
Ayan, mga kapaksiw. Ang haba naman ng kuko, kaya ginugupitan ko din. Kapatid ko rin po ito, mga kapaksiw.
Sige, taxi kuan.
Tinatanong ko nga kung anong sadya ulit ang reply. Ayan, mga kapaksiw. Stroke.
Apo,
stroke din po ito. Sumunod po doon ito sa nag-uulyanin na. May kapatid ako nag-uulyanin na.
Kahapon. Apo.
Bakit?
Hospital.
Hospital?
Oo.
Lo.
Dengue, dengue, kuan. Oh.
Lo.
Sus, no.
Ano ba yan? Ayan.
100 sa kuan. Isod sa rem, rem.
Haba.
Sa'yo ang ano?
Babae? Yung kuko.
Babae ay lalaki.
Lalaki? Ako, bakit ganun dito? Kita. Ano bang sakit? Convulsion?
Oo.
Pero may dengue?
Lahat.
Wala, ano ba yan? Ba't hindi inagapan? Kaya kina dito, kuko, yung paa. Haba ng paa. Ayan, mga kapaksiw, paa naman. Daming haba ng paa ng kapatid ko. Ano ba yan? Ako na lang maggupit. May asawa naman to. Kaya lang, ewan ko kung ano nangyari.
Teacher po ang asawa nito, mga kapaksiw. Kaya lang, di ko alam kung ano nangyari sa buhay nila.
Gasto ako.
Di ba?
Oh. Basta trabaho.
Hindi na siya inintindi, mga kapaksiw. Ito na siya, oh. Ako na lang nag-intindi. May asawa po ito.
Dalawang motor.
Teacher po asawa nito, pero hindi na siya inintindi.
Wala.
Eh, oo.
Bisita.
Kapatid na lang ang nag-intindi, hindi na yung asawa. Oo, sige na, kwenta. Yung isa naman. Ang haba naman kasi.
Lasing.
Ay, Diyos ko. Mas mahaba.
Ligaw nga eh.
Ayun, mga kapaksiw, oh. Haba-haba, oh. Ayan. Kapatid na lang ang naghingok ko. Wala na yung asawa. Ang asawa na missing na. Buhay pa asawa. Teacher po ang asawa niya. Imagine, teacher.
Wangboy.
Pero hindi po nakapanghingoko ng asawa. Aywan.
Sari bahay.
Haba.
Hey, magkano nga ang kaliring nga kwan? Ah, apat ka kaliring. Malaki.
Hindi ko alam.
Magkano?
Hindi ko alam. Yes, mga kapaksiw, tapos na. Pagod. Sakit sa likod. Sakit sa...
400 ang isa.
Ay, thank you very much, mga kapaksiw.
Isa, isa.
Ganun lang po ang ating mga sitwasyon.
Isa.
Bilang isang kapatid, ayusin natin sila parang hindi naman magmukhang kawawa, di ba, mga kapaksiw?
Hoy.
Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa, and my FB page, Bebeth Gabasa.
400 ang isa.
Good evening.
Kaliring.